Seguridad para sa 3 araw na Chinese New Year celebration sa QC, plantsado na ng QCPD. Narito ang news scoop ni Ralph De La Cruz.
Plantsado na ang security measures ng Quezon City Police District para sa 3 araw na selebrasyon ng Chinese New Year sa lungsod. Ayon kay QCPD Chief Police Brigadier General Red Maranan, itinalaga ang 200 pulis sa nasabing lungsod upang siguruhin ang kaligtasan at seguridad kasunod ng pagsasagawa ng iba't ibang aktibidad. Bukod rito, pinakamarami ang ide-deploy na ground security, mga personnel ng Civil Disturbance Management at mga tauhan ng District Reactionary Standby Support Force. Paliwanag ng opisyal, extensive ang naging security preparation para sa Chinese New Year celebration sa lungsod ng Quezon. Ito'y kasabay ng pagdagsa ng maraming local at foreign tourists. Samantala, sa ngayon ay wala pang natatanggap na anumang banta sa seguridad ang QCPD kasunod ng pagdiriwang ng Chinese New Year. At yan ang aking news scoop. Ako si Ralph De La Cruz, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.